Chuchoy naman na, nano ko? Tara na, lakad na. Wawa, tara. <laughs> Uwian na. Bilis mo, makapal na naman yung damo. Baka may ahas na. Bilisan mo, paggabi na. Ate, natunaw na yung yelo natin. Bilisan mo din.
Sabi mo, isa ka pa.
Nag-aabang, naghihintay yung mga aso sa likod ko. Oh, Brownie, ay, Gol, mauna ka na.
Asa si Brown?
Ayaw niya mauna. Talagang binabantayan ako sa likod. Ay, ma, Chayo, hinihintay ako. Ayaw nilang mauna. Oh. Ayaw niyo mauna. Oh, tara na, tara na. Asa pati si Chichi naghihintay. Oh, ito binalikan pa ako, oh.
Napukpok si Chichi!
Oh, tara na.
Ganito, mahirap tanggalin, masakit.
Tara na.
Ako.
Ay, nako. Lakad na. O, ba't hinihintay ako?
Mama, sila pa na.
Kaya nga. Sige, lakad. Yung muna. Nasa likod sila lahat.
Mama, mas ay!
Bilis mo.
Ay!
Ba't ayaw nilang mauna?
Mama,
Binabantayan nila ako sa likod. Taba naman ng kalabasa dito. Grabe. Yung ligaw na kalabasa. Tumubo. Yan guys, so ito nga daanan namin. May naligaw na, ay may naligaw. May tumubong ligaw na kalabasa. Grabe. Tataba ng dahon. Guys, kita nyo? Tataba nila. Ito pa, meron pang isa.
dalian mo.
Oh, diba?
Mama, may tumutulo.
Oh. Oo. Tataba.
Dalian mo naman.
Oh, hindi ko zoom. Ayan guys. So, hindi yan naka-zoom. Oh. Talagang asin ang taba. Yung kamay ko. Hmm? Taba ng dahon. Tara na.
Mama Brownie!
Ito pang papaya. Oh. Diba? May naligaw pa talaga. Yan, may tumubo dito guys. So, ayan nga po. Grabe.
Yung anak niya.
Ah, saan?
Ito.
Haba naman, Chichi.
Ay.
Thank you for watching. Ingat!